Abot langit ang pasasalamat ng isang inang nanganak sa gitna ng kalsada sa kasagsagan ng lindol dito po sa Cebu. Ang mga doktor na nagpaanak sa kanya tuloy sa pagseserbisyo sa kabila ng panganib ng mga pagyanig. Nakatutok si Alan Domingo ng GMA Regional TV.
Matapos ang pagyanig ng magnitude 6.9 na lindol nitong Martes, nag-viral ang litratong ito nakuha sa gitna ng kalsada habang umuulan. Doon na kasi inabutan ng panganganak ang 19 anyos na si Regina Carla Alfanta. Kasama siya sa mga pasyente ng Cebu City Medical Center na inilabas ng ospital kasunod ng lindol. Sa pagtutulungan ng medical staff ng CCMC sa pangunguna ni Dr. Grace Rabago, ipinanganak ni Regina ang kanyang masiglang baby girl. Lahat ng hirap at takot napalitan daw ng saya nang masilayan sa unang pagkakataon ang kanyang anak na si Mary.
Dako jud kayo na akong pasalamat ninyo kay wala jud ko ninyo gipasagdaan.
Ang uban pong doctors daghan mi. Doktor ka ana jud na imong dedication sa imong kuan sa imong pasyente. Kung bisag ika, kung naa ka sa akong sitwasyon, ako lay naa. Any doctor will do that.
Mula sa GMA Regional TV at GMA Integrated News, Alan Domingo, nakatutok 24 Oras.